Hello everyone! Welcome sa aking vlog! At sa vlog na to ay samahan niyo akong pumunta sa Cavite. So ayun guys, pupunta tayo ngayon sa Cavite. And today is our anniversary. Kaya napag-decide namin pumunta sa isang farm sa Cavite. So malalaman niyo yun guys. Alam ko na alam niyo na dahil nilagay ko yun sa title ng video na to. And samahan niyo ko. Let's dive into the video! We arrive at Yoki's Farm. Ano? Pasok? Uh, ooh.
Yung Yoki's Farm po is ten hectares pero na-develop pa po is four hectares po. So nag-avail po kayong animal encounter, magpapakain po tayong parrot, zebra, tortoise, and rabbit po. Yan, mauna po tayo sa koi fish saka freshwater fish po.
Guys, so nandito tayo sa loob ng Yoki's Farm. And ang in-avail natin guys is Animal Encounter. So ayan, meron tayong tour guide guys.
Saka yung
So, may rabbit house.
ah, meron po tayo dito ng Japanese koi fish, saka fresh water,
Oh.
Laki ah.
saka stingray.
Ay, may turtle.
Dalawa sila.
Turtle?
Ano sir, stingray.
Ah, nakita mo?
Ah, stingray. Pag.
Ayun oh.
Oo.
Mas may
I-video ko ng ganyan. Ay, ito, ang dami na naman. Sama-sama sila dun, guys. Bye! Ano siya kalaki, guys? ten hectares daw siya. Pero, ang parang available pa lang is four hectares, guys. Sunod tayo. So, dito tayo sa rabbit house. Ito ang kanilang food hub. Look. Mm. Parrot! So, may rules sila dyan, guys. So, kasama kami. Thank you po.
Ito ano?
Yan naman po yung African Grey Parrot. Yung tawag. Yan po yung nagsasalitang ibon.
Mm-mm. Oh. Tapos yun. Oh. Mm. Anong tawag dyan? Peacock?
Yan naman po yung crown crane, yung sa Kung Fu Panda na movie, si Master Crane. Ito po yun.
Ah, green. Ayun siya, guys.
Yan po yung capybara po natin. Ano po sila? Semi-aquatic. Yan po, mga diet naman po nila is uh, mga gulay, saka damo. Yan.
Ayun, ang laki. Ay.
Yan, meron din po tayong turtle.
Ay, may turtle pala yan.
Saka meron tayong ducks. Saka meron tayong tinatawag ng ibong adarna. Yung iba naman yung saring manok kung tawagin.
Ah, okay.
Yan po yung sa ilalim.
Okay. Oh, oh.
Para siyang hippo.
What's this one? You look at the bird. Look at the bird.
Caiman.
Layo ka dyan, anak.
Careful.
Ayun guys, so may ano dun oh. Oh, cute oh. Look. Thank you. Ah, ganda ng ibon na yun. Look at that oh. Oh.
Macau.
Oo. Mga birds dito guys. Ayun siya.
Pipicturean kita. Hawakan mo yung ano sila.
Kaya
Ikaw muna humawak sa kanya. Takot ako dyan eh.
ito naman po yung black palm cockatoo, black jack pangalan.
Ayan. Picture kita wa.
<laughs> Hala, ang cute. Hala, dumikit talaga siya sa'yo. Galing.
Ito po yung sulfur crested
<laughs> Ang cute, oh. No? <laughs> Hindi sila nagagalit.
Hindi sila na
Sanay na po sa tao.
Ikaw, ikaw.
Hmm. Ang cute.
Ang ano lang, malambot lang yung
Ayun oh, ayun oh. Nakadikit sa'yo yun oh. Siya. <laughs> Hala, ang cute naman yan. Ikaw na lang, jowa. Ayoko.
Ikaw, ikaw, ikaw. Dito sa kamay.
Hawakan, hawakan ko lang.
Hawakan mo siya.
Pwede ba?
Hindi, ilagay mo yung
Hi! Hala, ang ganda mo naman. Hi!
ano yan, ano.
Ito ma'am, sa kamay.
Bilis, ayusin mo yung itsura mo.
Ah, lilipad siya. Parang ginaganon niya yung buhok ko. Ano ginagawa niya?
Ayun, kinukutukan ka niya.
Ito naman po yung parakeet.
Gagi.
Sun Conure parakeet.
Ayun.
Hi!
Ilan na, apat na yung ibon. Ang gulo na ng buhok mo. Oh.
Kaya nga, kunin mo na kaya.
Kayo pong dalawa.
Yung isa hindi ko Adila niya pala yun.
Look guys, so friendly.
Natulog na.
Ayaw niya umalis sa
Meron tayong Celebes crested macaque o baboon kung tawagin.
Hi! Baboon. Oh. Lumapit siya guys, so hi!
Yan, meron pa tayong maliit dito.
From Indonesia. Yan. So, habang tumatanda po, yung mga
No, look at those.
Ito naman po yung owl. Labi ang pangalan. Ito yung malaki yung yung pangit yung buhok. Ito maano siya ma'am, hawakan. Labi!
<laughs> Nakipag-usap sila. Ano siya?
Hmm.
Aww.
Yan, meron din po tayong maga.
<laughs>
Laging matigas. Kung tawagin ay halaw sa atin.
Look guys, oh.
Oh, we're gonna see a zebra.
Ang ganda oh. Siya yung maingay. Ayun oh. Oh. Ayan.
Ito naman po yung mandarin. Alin po yung makulay, yun pa rin yung lalaki.
Hmm.
Mandarin ba?
Isa lang yung lalaki.
Oh, look oh.
Hi! Nagwawala siya. May natawag niya si Levis, guys.
Yan, tinatapon na po yung lalaki.
Hinihiwalay.
Kaya kami, hindi kami nakakapasok dyan.
Oh. Hindi ko, ang dami nila pala.
Tapos,
Ba? Wala po ito.
wala silang ano, parang pugad. Yung isa sa
Look what Hi, B. Sige. Hmm.
Do not feed.
Ha?
So, meron din po pala tayong
Diyan sila kasi sila po dyan dito. Saka parehas din sila.
Hello.
So, we have also your alpaca. Ay, pa sa kabila pala mga alpaca po, kung mapapansin
Alpaca, alpaca.
Ang sila ko.
niyo. So, siya na po yung pinakamanipis kasi ganyan lang po talaga yung katawan niya. Kasi nga po, balahibo na lang po yung nagpapataba.
Dito tayo, guys.
Yan, ito naman po yung iguana. Iba pa yung chameleon yung ano, yan po yung iguana.
Hala, iguana.
Malayo naman po nila yung No?
Ngayon ako nakakita ng iguana.
Are you scared? Ha? Ito yung iguana o Mexican.
Nangangagat.
Tingnan siya, guys. Tahimik lang siya.
Albino.
Ay, tahimik siya, guys. Tulog siya.
Saka ito naman po yung tree.
Ay,
Iguana.
nakakatakot, guys. Ah, tree frog daw, guys.
Saka snapping turtle.
Yes.
Kaya po nila yan, hindi na po yan lalabas. Yan. Saka ito naman po yung mga iguana, baby iguana.
Guys.
Ito po yung mga
Ito po yung bahay ng
Ano siya? Green. Ano siya, hindi makikita siya. Nandun siya.
ito naman po yung bearded dragon.
Ay, siksikan pala ito. Ang dami pala.
Ito yung mabilis tumakbo.
Ay, sige. Ang
Wala.
Ay, yan.
Baby albino.
Big area. Ha? Lang, lang ka. Hindi ako makita ng mga ganyan, no?
Lupit mo.
Ayun, cute to. Bridge to, guys. Horse. Zebra. Zebra.
Bakit? Kain po. Makain mo. Yan, pwede mahawakan po si Marty.
Ay. Siya, siya lang pwede.
Wala, kinain niya agad. Ay! <laughs> Wala yung isa, dito sa isa ibigay.
Ano ba binibigay?
Ibigay mo.
Ano ba niya sa akin, guys?
Pangalan namin yung isa si Harley.
Marty Harley.
Harley. Si Maki.
Ayaw magpahawak.
Ayan niya. <laughs> Hi. Wait na, no. Nagko Nagko-content.
Guys, Kuya Vilma? Medyo makulit ko si Ismi.
<laughs>
Pasok ko na ulan na.
Mga kaduga, lumapit, natatakot ako sa'yo. <laughs> Hi. Ano tayo, safe distance tayo, Bia. <laughs> Ayoko.
Tawag ka dito. Bakit ayaw mo ng ostrich?
Susugod niya ako eh.
Huwag ka sa ostrich. Ang laki ng hita. Oh.
Hawakan ko lang. Slight.
Wala.
Hi.
Parang malaking chicken joy.
Gagawin ko na nito. Natakot ako eh. Siya, ang laki niya. Tangkad daw. Siya.
Kapal yung manipis ng balahibo.
Oo, manipis na yung balahibo nila, guys.
Kumain ng dahon. Yung dahon lang po.
Ah. Ayan, the exhibition of Ito siya.
Talaga yan.
Yan sa sila sa sa ano. Kanap. Unang katabi bigyan
Hindi, hawak ko lang siya. At guys, ano ba? Nagkaka siya, guys.
sa gumagalaw.
Ito lang. Hi. <laughs> Ayan siya, oh. Oo, nasa yung mata. Ang ginagawa mo? Ano ba yung cellphone ko? Ano ba? Ayun. Weird ng paa nila, oh. Hello?
Flat yung ulo niya. Tapos kulay pink.
Oo. Siya, oh.
So,
Isa lang siya.
isa lang po to siya.
Opo.
Isa siya lang.
Mag-isa lang.
forty to fifty years siya, guys.
Hi, pig! Hi, pig! Ano sumagot?
Tawagin ay si Hachiko.
Doon ka sa harap.
Yun po yung dalawa, Siberian Husky.
Ala, ang ganda-ganda niya.
Dog.
Oo, oh, ganda-ganda niya. Sino maganda? Ah, hi!
Ito, magkasabay po sila Bandit.
Hi, baby!
Alas na pala.
Look at that! You're cute. You're
Sunod na sila.
Dito nakahiwalay.
cute. Look ko.
Nahiwalay yun. Bawal sila pagsamahin, baka mag-crossbreed kasi.
Ay!
Ayan.
<laughs>
Ito naman lalaki, pero kaso lang, ano siya, nakapod.
I'm fine. Yung dalawa. Close sila. Ay, may ano, may tingin na.
Sanay makakita sila ng tao.
Hi! Hi!
Parang si Ashley.
So, andito tayo, guys! Ayan. So, pupunta tayo sa isang dog. Ang cute nila. Gusto ko ng mga aso. Alam niyo, malapit sa puso ko mga aso dahil may dog ako. Bye-bye. So, lakad tayo ulit. Alaskan dog daw. Hi!
Hindi.
Hi!
Alas na malaki.
Hi!
Parang masungit siya.
Parang malungkot.
Hindi, mabait naman po yan. Naawa.
Parang malungkot.
Bandit! Bandit! Yan. Pag naiinitan sila, yan ang bahay naman po nila, naka-aircon. Yan, papasok na rin sila dyan.
<laughs> Ayun.
Bandit! Eh! Eh! Eh!
Oh, oh, nag-aagawan pa, oh.
Say, eat it up, eat it up.
Go, Jawa. Ay, thank you po.
Dito po.
Hmm, baby. Look at this baby. Hi, baby. Hi, baby. May ganito ako sa bahay, eh. Hi.
Ba't hindi sila tumatawid?
Hi. Hello. Sige, kainin niyo. Ah. Ah, kamukha niya. Ay, gagi ka. Ikaw pala yun. Piste ka ba? Ay, baby, baby. Baba. Ito na lang. Hi. Look at that. Good girl. Good girl. Yung nakipakain yung bulaklak, ayaw niyo yun.
Hindi nga, sila nga pumipili kung anong gusto nilang kainin. Ba't hinulog mo kasi yung sayo?
Good girl. Kinuha na nila, inagaw niya.
Ay, kinain niya yung bulaklak.
Good girl. Good girl.
Ayun, kinakain niya yung ano.
Hmm,
Ay, hindi, hindi niya pinansin.
Kinain ba?
Hindi, nahulog.
Good girl. Very good.
Ito yung brown.
Mababa kasi sila masyado. Di ba, Bibi?
Namatay.
Mas ko na magka-rabbit eh.
Namatay na yung mga rabbit eh.
Matanda na kasi sila.
Buti na sila nakakawala.
Tumatalon yun, di ba?
Mababa. Mababa na ito eh.
Bata pa tata ito mga to.